Hi guys! Welcome to my channel again and welcome to Pherl TV. If you're watching this in YouTube channel, and welcome to Pherl TV Official if you're watching this in my FB page, okay? And in this video ay, ang topic natin ay, ayan, kung kayo yung mga tipo ng kagaya ko na <laughs> from time to time nagsisilip-silip sa social media. So alam niyo na trending ngayon si Diwata, right? Okay. And then, dahil sa trending si Diwata, ang tagal niya ng trending, pero hindi ako masyadong nagkaka-time, okay? Nagkaka-time pa na mag-react. So, this is the time that I would love to say my reaction about the, tawag nito, pagsikat ni Diwata. Okay, alam niyo sa totoo lang, to be very, very honest, ay humanga ako kay Diwata. Humanga ako kasi from rag to riches siya eh, di ba? Di ba na, dati na nga palang na-flash na yan kay, na feature siya kay Jessica Soho before. Doon sa sinaktan siya ng mga kasama niya sa ilalim ng tulay, di ba? And ayun, yun nga. So during that time, walang tumutulong kay Diwata, tama? So ito yung masasabi ko. During that time na nakita nila si Diwata, na parang basang sisiw, binugbog, did Diwata receive any malasakit from those vloggers? That's it. That is my question. <laughs> Okay? So right now, yung mga mayayaman na vloggers ha, what we're talking about right now is yung mayayaman na vloggers. May nag-ayuda ba kay Diwata? Nung panahon na yun, nasa ilalim siya ng tulay nakatira. Okay? Di ba wala? Right? Now, sumikat na si Diwata kasi nagsikap siya. Nagsikap si Diwata. Na-feature siya kay Jessica Soho last time. Medyo umangat-angat na yung negosyo niya. At medyo nagba-viral na siya, okay? Kasi siya, dahil sa tulong ng kanyang kaibigan na medyo listo din magluto, naturuan siya. Sa pangangalakal ni Diwata, nag-ipon siya ng pera, doon ako bilib kay Diwata, di ba? Hindi siya sumusuko sa hamon ng buhay. And then, kahit ganun yung mga pinagdaanan ni Diwata sa buhay, hindi siya gumawa ng masama, okay? So that is the point where I talagang, wow, okay siya kasi hindi kagaya ng ilan na dahil mahirap ang buhay, sinasabi nila dahil sa kahirapan, nagnakaw sila, nag-scam sila, ganito, ganyan. So, no. Diwata fought fairly, okay? Diwata fought fairly. And dahil nag-viral na siya, the sad story, hindi, this is not a happy story for me. The sad story are, there are opportunista. <laughs> Okay? Opportunista, okay. May mga tao na, kunyari, they would love to give gift, ganito, ganyan, because Ano, in return, syempre, trending na naman sila, nakakontent sila dun eh. Di ba? At marami ngayon ang nagagalit kay Diwata kasi, you know why? Many content creator, vloggers na gusto din kasi ganun talaga guys eh, sa totoo lang ah. Sa totoo lang, sa larangan ng profesyon na to, ng pagiging content creator, many of us, to be very honest, would love to catch content that will get more clicks and views. Of course, trending yung topic mo, there are people who are very much interested. So they will, okay, if one time they saw it in your thumbnail, ay, si ano to, click. Okay? So in this case, why I am talking right now, hindi to para kumuha lang ako ng attention or whatever. Gusto ko lang mag-talk kasi nandito ako ngayon sa bahay. Okay? At nga, ng umaga, gabi, <laughs> lagi ko nakikita si Diwata. So sabi ko, parang this is the perfect time to do a content relate in regards to Diwata's popularity nowadays, okay? Natutuwa nga ako sa kanya kasi nakasama niya na si Coco Martin, di ba? Natuwa ako doon sa interview naman ni Toni Gonzaga. Doon ko yung nakita, ito pala yung trending-trending na si Diwata na ganito. Napaka-humble naman ni Diwata, di ba? Pero dahil nga marami mga content creators na gusto din makakuha ng content at maka-picture for the thumbnail, marami nagsasabi na si Diwata ay nagbago na ng ugali. Ito naman masasabi ko regarding doon. Siguro ko naman si Diwata, dapat meron siyang mga marshal, okay? May mga bodyguard ba na ano doon, uy, huwag kayong lalapit ganito, ganyan. Kasi sikat na talaga si Diwata, aminin natin. Aminin naman natin o hindi, sikat na siya. So, kailangan si Diwata talaga protektahan na siya. Hindi na kung sino-sinong pwedeng lumapit. Okay? Kasi nga, hindi natin alam kung ano yung mga objective nila. Kasi yung iba gusto manakit, gusto manira. Ganun yung mga artistang sikat, talagang protektado sila. Okay? And dito naman kay Diwata, huwag siyang magsalita na ng magsalita na makakasugat ng damdamin ng mga fans niya. Kasi kung hindi naman talaga dahil sa mga people around or the fans, baka hindi naman siya sikat, sikat ngayon, okay? So my point is, deadmahin na lang sana na Diwata kung pagod siya. Ganun na lang, di ba? Pagod ako, <laughs> ganyan. Pinagsasalitaan niya pa ha, di ba? <laughs> Kaya nakuha ng tuloy siya ng content. So yun yung ano doon eh. Kaya sabi niya, papatrabahuin niya naman ako. Basta bagay, bading si Diwata, di ba? Ganun siya. Okay? So, yun. Para sa akin na, kay Diwata, kung ayaw niya na talagang madisturbo, I think best is wag na siya magpakita sa crowd.
Okay? Or tama yung sabi niya, there should be a time for picture taking. Okay, mag-schedule or surprise schedule na lang. Kasi kung i-schedule, dudumugin talaga eh. Dudumugin kasi sikat na nga talaga siya. Aminin man natin o hindi. Kaya nga maraming naiinggit na eh. Nagsasabi na hindi daw masarap yung pares ni Diwata. Ako sa totoo lang ah, hindi ako fan ng pares. Pero one time nakatikim na ako ng pares diyan sa Kamuning. Masarap naman siya pero sabi ko mahal pala. So that time I think it cost 80 pesos but it was 10 years ago. Okay? So today, yung price ni Diwata kung ano, kasi already, ano na ng inflation, yung 100 niya mura talaga. Nakikita mo naman na ano, di ba? So mura pa rin yung 100 tapos only rice na, no? Bongga talaga. Kaya nga sabi ko nga, nag-post ako kanina sa FB ko. Eh, magka-chance ako, punta din ako doon. Hindi dahil para magano kay Diwata. Gusto ko nang tikman. <laughs> Kasi one of the content in my YouTube channel is food review, okay? Tapos, gusto ko din makita si Diwata. Pero kung wala namang chance na makita siya, okay lang. So gusto ko, kasi siya, syempre, negosyanteng tao din ako. Gusto ko din makakuha ng mga ideas or ganito. At very inspiring nga yung story niya, di ba? Nakakatuwa nga yung bagong branch niya dito guys sa Quezon City. Nakita ko lang sa mga video. Iba-iba yung may mga booth, ano, napakagaling. So ako nga na-inspire ako na sabi ko, magnegosyo na lang din ako ulit, okay? Kasi nakakatuwa yung content na ganun. Ayan. Sa mga tao na hindi nakakaintindi, na ayan, na nagagalit dahil hindi sila <laughs> nakapag-video with Diwata. I think, hindi naman tama na magalit kayo. Kasi, tapos sisiraan niyo pa yung tao na ganun. Hindi naman, I think, tama. Di ba? So, I hope you guys give allowance naman to Diwata. Intindihin natin siya. Pero yun nga, si Diwata kailangan, wag na siya masyado magpakita sa mga tao. Sikat na eh, kahit wala siya. Ganun naman yung mga artista, di ba? Artista na din kasi si Diwata eh. Mga artistang sikat, hindi naman yan lagi nasa restaurant nila eh. Kasi maraming pupunta talaga doon kung nandun sila, dudumugin yung tindahan nila. So, ayun, sikat na siya. Or mag-ano si Diwata, magmaskara na lang <laughs> para hindi siya makilala. Okay, so bye and thanks for watching. God bless.